Abay, grabe nga itong stats ni Reaves last year sa Lakers. Abay, mas magaling pa siya sa ilang mga superstars in the N B A. Well, ang ating pinag-uusapan mga idol ay pagdating nga sa pick and roll efficiency. Well, lumabas kasi yung statistics na ito sa Twitter kung saan si Austin Reaves ay kabilang nga sa mga N B A players na may matataas nga na pick and roll attempts at kasabay niya ng may pinakamatataas din na efficiency pagdating sa pick and roll as a ball handler. At ang basic meaning lang niyan mga idol, kapag nga ang mga N B A player na nandito sa listahang ito ay tumawag nga ng pick and roll, abay it almost results into points. Hindi nasasayang ang mga possession nila kapag itong mga player nga ang may hawak ng bola at nagpapatakbo ng pick and roll. At kung makikita nyo sa larawang ito mga idol, tingnan nyo kung nasan si Austin Reaves. Right behind Luka Doncic. Pangalawa, itong si Austin Reaves sa pinaka-dominant na pick and roll ball handler pagdating nga sa N B A last year. At ang kanyang nilagpasan ay walang iba kung hindi sina S G A, superstar ng O K C. Ito rin si Tyrese Haliburton na franchise player nitong Indiana Pacers at nandyan din sa gilid itong si Jalen Brunson. Hindi lang ang mga up-and-coming stars, pati na nga rin sina Stephen Curry, Damian Lillard, itong sina DeMar DeRozan ay nilagpasan nga rin ni Austin Reaves. Kaya naman mga idol, na-excite ang maraming Lakers fans nang makita nga nila ito. At kasabay ng kanilang pagka-excite mga idol, ang kanilang pagkadismaya nang dahil last year kung nasubaybayan nyo ang season ng Lakers ay itong si Austin Reaves at one point ay binangko nga neto nga ni Coach Darvin Ham para nga kala Cameron Reddish nang dahil he is not playing well. And at the middle of the season nga rin itong si Coach Darvin Ham ay ginawang fourth and fifth option ito nga si Austin Reaves ng Lakers sa kanilang opensa. Meaning hindi na-utilize ng tama ni Coach Darvin Ham itong si Austin Reaves na talaga nga namang nagresulta sa pagkadismaya ng maraming Lakers fans. Pero sabay ng kanilang pagkadismaya ay ang kanilang namang pagka-excite pa rin nang dahil sa bagong head coach nga ng L A Lakers na si J J Redick ay sinabi niya mga idol na may big plans nga daw siya pagdating kay Austin Reaves ngayong upcoming season. Siguro napansin niya rin mga idol ang hindi tamang paggamit kay Austin Reaves ni Coach Darvin Ham and he plans to change that. Tapos sabayan pa yan ang pagsasabi ni J J Redick sa isang balita na sinabihan niya nga daw itong si Austin Reaves na i-improve ang kanyang stamina pati na rin ang kanyang strength for next season. So siguro parte nga ito ng magandang at malaking plano nga ni J J Redick dito kay Austin Reaves. At siguro makikita nga natin na umangat ang kanyang role dito nga sa team ng L A Lakers. Siguro maybe second or third option behind LeBron James or Anthony Davis, at baka makita nga rin daw natin si Reaves na magkaroon na ng breakout year dito nga sa N B A nang dahil sa tamang paggamit nga sa kanya. At isa pang bonus stats about kay Austin Reaves, alam nyo ba kabilang nga rin siya sa top fifty N B A player na talaga namang clutch performers. Makita natin si Austin Reaves mga idol nasa gilid katabi nga ni A D.